Alam niyo ba ang isa sa pinakamadilim na kabanata sa kasaysayan ng Pilipinas? Noong March 18, 1996, isang karaniwang gabi sa Ozone Disco sa Quezon City, mga kabataan masayang nagdiriwang. Pero hindi nila alam na magiging huling sayaw na nila ito. Mga bandang alas 12 ng hating gabi, biglang nagliyab ang buong establishmento. Sa loob, higit 350 katao ang nagsisiksikan. Dahil sa kakulangan ng emergency exit at hindi maayos na fire safety measures, mahigit 160 ang nawalan ng buhay. Pero bago pa man nangyari ang trahedyang ito, may mga kwento na tungkol sa kakaibang mga tunog at iyak na naririnig sa loob ng disco. Hanggang ngayon, may mga taxi driver na nagkukuwento na may mga pasaherong sumasakay mula sa dating kinalalagyan ng Ozone pero misteryosong nawawala bago makarating sa kanilang destinasyon. Kaya sa tuwing dadaan ka sa lugar na yon, tandaan mo, may mga kaluluwang patuloy na naghahanap ng sayaw na hindi nila natapos. Kung nagustuhan nyo ang kwentong ito, i-like at i-subscribe ang aming channel para sa mas marami pang mga kwentong tulad nito. Salamat sa pakikinig!